Maray na aga, mga kagutom. So, yaon kita igdi sa kabakas, sa Hacienda Kabakas, na minana mi sa samuyang ama. Ngunyan na aga, magpapaguno kita o magpapagusi nin niyog na ipapabakal. Makakua lamang pambakal bagas. Buson mo na, Brad. Yan pa yung pangguta dyan. Para sarong bagsakan sa babakalan. So, ito guys, sa presenteng ini, nagsasanggot si Brad na Marvin. So, pirang puno na pwedeng kuanan nin pangguta. Yan, yan, ini po, kadakol na yan. Kadakol bunga na pwedeng kaguta. Ang saro na aki-akian ko, mahiguson magbunot. Si Makoy. Pira na yung binunutan. Ano, Brad? Dai na kaya?
Baka ihayop ka ba? Baka pasay pati ba?
I-upload ko ni sa kuyan, sa page ko. Ano man ka, di, takot ka ki Fatima? Di man kita nangabon sadiri mi man ning daga. Ang matakot sa duron, mayo ngani yun. Sabi ngani kayan, maghigos ngarig di magtios, magtanom para di magutom. Ay, nata pagkaubos kayo ng pagguta, di sarong niyog, sarong puon na lang ang sasakaton mo. Tama na yan. Pambakal ng bagas saka panira.
Welcome to my vlog, guys.
Yun, hulog na.
Ay ko, bakto.
Ano, Brad, marakil lang kitang 6 by. Ay, ano, ning forward, laganang pag-deliver kani sa bagsakan. Ha? Trainer kang? Oh, guys, maburakon ang samong sampalok, oh. Hitik-hitik ang bunga. Pagal na lamang ang ano, ang monkey man ko. Sa alungan mo lang, ano, ang unlong man sakuya.
Ala, pahingalo ka nguna, ta pururuton ko ning nagkararagta na. Tarawan na nandiyan ki Makoy ang ano, ang ini, ini. Igwa pa igdi, Bido. Sayang kaining, sayang, makasayang, guys, ining dating piggery kan tugang ko. So, dai na nagagamit. Huli ta bawal na mag-ataman digdi ning kaini, orig. Ta ang parong. Pero nagsunod man kami sa patakaran na hinagad kang syudad saka kan Department of Health na magkaigwa ning septic tank para sa waste kang orig. Ayan po. Ayan po. Septic tank po yan. Dakulaon na septic tank. Tulong tao kalangkaw ang rarom kayan. Kaya lang por dahil ngani ta nagrereklamo naman ang mga pagtaraed, asin mga residensya kang Jardin Real de Naga Subdivision. Kaya ipinundo kan tugang ko na mag-ataman ning orig. Asin nagpundo naman si nag-aarkila digding lechonan. So, di ko aram, baka may plano pa si tugang ko. Alat ngona, brad, ah. Ta kurang ta ni. Ang balak po kan pamangkin ko, si solo-solong aki kan tugang ko na panduwa. Ining mga kulungan ning orig, garo ire-renovate. Huli ta nag-ataman siya ning crayfish. Gibo na lang kulungan ning mga crayfish. Ta ang crayfish daa madalion magdakol, sabi kan pamangkin ko. Ano, Brad, kaya pa? May sarong puon pa naghalat sa imo. Ha? May sarong puon pa. Ta maarkila na lang kitang ano, ning forward, laganan kan manyog. <laughs> Nag-iisip pa si Makoy, di kadakal ngaya ta forward pati.